Ako si Batil, mahina ako kaya hindi ako mayabang. Kaya kung hindi ka pa nakapollow sa page ko, wag na lang kasi wala kang matututunan. Dito sa video na to, papakitaan ko kayong galawang walang galaw. Pinakitaan ko nga kagad yung kakampi ko kung paano ako magkupra. Pagkatapos nga namin magbap, dumiretso na kami sa clash. At tulad ng inaasahan, wala akong tatamaan. Nataranta na nga ako dito, hindi ko na alam ang aking gagawin. Kaya naglakad na lang ako palayo, papunta sa base at nag-flicker at nag-heal. Pero wala rin kwenta, namatay pa rin ako. At dito nga, nakita ko si Mia na nanghihingi ng backup, kaya agad ko siyang pinuntahan para tulungan. Inikutan ko nga yung M M dito ng kalaban, baka sakaling tamaan ko. At nagulat nga ako nang tinamaan ko siya. Ginamitan ko pa nga siya ng bola-bola. At nagulat din ako nang lumayo si Mia imbis na papalapit sa kalaban. Kaya napagtanto ko na parehas pala kami mahina, kaya nagtatakbo na lang kami dalawa. At sa part na to, muntikan na kami mamatay. Buti na lang gumamit ako ng bola-bola papalayo. At dumiretso nga ako sa damuhan para tumipi na lang pauwi. At dito nga, nagmadali akong bumalik sa top para sugurin yung tatlong kalaban. At nasubukan ko silang talunan, tulad ng inaasahan, wala na naman akong tatamaan. Kaya nagkunwari na lang ako na minion talaga yung pinupunteriya ko. Nagkaroon na naman nga ako ng pagkakataon na talunan si Bruno, pero hindi na pala siya nabibiktima ng pangalawang ulit. Kaya ang nangyari, ako na naman ang nabiktima. Bigla nga dumating si Esmeralda dito, kaya agad na rin akong umalis. Kaya lang naisip ko magpatulong na lang kay Esmeralda umuwi. Kaya agad niya nga ako nilundagan para tulungan makauwi. At dito sa part na to, nagre-reasonable pa nga ako para kunwari malakas talaga ako magkupra, pero yung totoo mahina lang naman talaga. Pagkatapos nga namin i-clear yung minion sa top, pumunta na kami sa mid. Nakita ko nga sa mapa si Rafaela at si Valir na magkasama, kaya agad ako nag-set ng talon. Hindi ko na nga rin kailangan ng backup na kakampi kasi alam ko namang hindi rin to tatama. Kaya agad din naman akong lumayo. At dito nga sa part na to, nagkaroon ako ng pagkakataon talunan si Rafaela at yakapin siya sa leeg at gamitan ng bola-bola, pero hindi nga siya natinag. At nabaligtad pa nga yung clash, imbis na kami yung makapatay, kami patuloy yung napatay. four minutes pa nga lang pero bugbog na bugbog na kami. Pagkabuhay ko nga, nagmadali agad ako, pumunta kagad ako sa mid dahil nakita ko dun si Bruno. Nagset na nga ako kagad ng talon, pero dahil consistent nga yung talon ko, siguradong hindi na naman ito tatama. Dito napansin ko nga na may nagbaba kaya nilapitan ko. Kaya lang nagulat ako nang nakita ko sila. Ang dami pala nila dito pero pumalag pa rin ako. Kaya na nagkaroon ako ng pagkakataon na yakapin yung bato, ay agad-agad ko rin itong niyakap. Akala siguro ni Esmeralda siya yung yayakapin ko. Pero pagkatapos nun ay umalis na ako para tumipi pa uwi. Muntikan pa akong tamaan ng flame shot ni Balit. At dito nga sa part na to, susubukan kong tumalon pero wala nga akong makita na pwedeng tamaan. Kaya ang ginawa ko, humabol na lang ako at gumamit ako ng flicker ulti. Wala nga akong nayakap kahit isa sa leeg, kaya muntikan pa akong mamatay dito. Buti na lang gumamit ulit ako ng bola-bola para makatakas. Dito nga nung nakita ko si Bruno na wala ng buhay, tinalunan ko at muntikan ko siyang tamaan. Ang laki nga ng tulong ko sa part na yon. Sa pagkakataon nito, gumamit na ako ng teknik. Akala ni Rafaela siya yung yayakapin ko, pero yung totoo si Esmeralda talaga. Pero syempre useless lang yung ginawa ko dito kasi inabsorb lang nila at kami pa yung namatayan ng M M dito sa part na to. Dito pagkakataon ko na naman makapag-set kaya ginamit ko ang talon, flicker ulti.
Pero hindi na naman gumana, sablay na naman. At dito nga nawawala na ako ng pag-asa kasi wala na talagang pag-asa. Kaya pagtalon ko, niyakap ko na lang sila. Ganyan ko kasi kamahal yung mga kalaban, pinapanalo ko talaga sila. At syempre dahil nga mahina tayo, magre-reasonable na naman tayo dito. Sasabihin na natin na sobrang lag at nagro-robot-robot na. At dito nga tuluyan ang tinapos ng kalaban. Syempre nasayang ko ang tatlong minuto nyo. Ulitin ko, ako si Batil. Yung pinakamalakas mag-M L, hindi ako yun.